Guys, sa mga followers ko dito sa Barangay Balusbos, Buruanga, Aklan, kung nakita mo ito at alam mo kung saang lugar ito, G ka na dito, magdala ka lang ng kaldero at para sa'yo itong pasabit ko. Hintayin kita dito.
So ito guys, may follower na nakapunta dito. Ayan, sila ang naunang nakapunta dito sa ating pasabit. <laughs> Napakalinis ng kaldero ah. <laughs> Sino follower? Sino ang follower? Ikaw, ma'am? <laughs> Sige, punta ka dito, ma'am.
Sana lang kuya.
<laughs> Ayan, may bitbit siyang kaldero. Taga saan ka, ma'am?
Ah, paano po?
Habana, bakit nandito ka?
<laughs>
<laughs> Balusbos to eh. Balusbos, di ba to?
Oo, opo.
Bakit ikaw pumunta dito?
Wala, nakita ko lang yung video mo.
<laughs> So ayan guys, pasensya sa mga taga Balusbos. Mas mabilis yung taga Habana. Ano pangalan mo, ma'am?
Sarah Jane Kasungkad po.
Sarah Jane Kasungkad. Anak mo yan?
Hindi po, kap- na pamangkin ko po.
Pamangkin. Ah, okay.
<laughs>
So, kailan ka pa nakapollow sa akin, ma'am?
Ah, last year pa po.
Ah, last year pa.
Opo.
Ah, may anak ka na?
Opo, isa po.
Uh, para sa iyan nga, ma'am, ang pasabit dahil ikaw unang nakapunta dito.
Five years old.
Pasensya na sa mga taga Barangay Balusbos. Medyo mahina yung taga Barangay Balusbos. Hindi nakaabang. So ayan si ma'am nakaabang, si Sarah Jane. Ayan, kunin mo ma'am yung pasabit natin, ma'am. Literal na pinasabit ko talaga yan. Ayan guys.
Salamat po. Salamat po.
Congratulations.
Salamat po.
Ayan.
Guys, maraming nagre-request dito sa Rizal Nabas, Aklan. So nandito na ako guys, may dala akong pasabit para sa inyo. So kung naka-follow ka, punta ka na dito para sa iyo itong pasabit ko. Magdala ka lang po ng pinggan at dalawang ang kutsara at tinidor. So G na dito. Iiwan ko dito guys, kaya kung naka-follow ka sa akin, puntahan mo lang dito. G?
Maraming maraming salamat po sa binigay nyo. Kung wala may wala kami bugas.
So ayun na guys, may tumatakbo na. <laughs> Ang bilis. <laughs> Follower sir, follower.
Oo, sir.
Kailan kailan pa naka-follow sa akin?
Kaya, kano pa?
Kailan pa? Ha?
Kano pa?
Kailan ka pa naka-follow sa akin? Mga ilang months?
Buhay ron?
Bilis mo, taga dito ka lang?
Oo.
Taga dito? Saan bahay nyo?
Doon.
Ah, dyan lang siya. Oh, sayang si sir naka-follow. So, shout out sa mga followers natin dito sa Rizal Nabas, Aklan. Anong, anong dala mo?
Karag doon.
Saan yung kutsara? Wala.
Ay!
<laughs> Sige, sige, okay lang, okay lang. <laughs> So, kaka-upload lang ng video, nandito ka na agad.
Yan, nakita talaga di.
Mga ano pang video na panood mo sa akin?
Bagong bukas ko lang.
Pero yung dati, anong napanood mo sa mga video ko?
Sa may ano, patak
Sa?
Patakon sa may mga ar- sa Argao nga.
Ah, sa Argao. Estudyante, estudyante ka pa?
Oo.
Anong grade na?
twelve.
Ah, grade twelve. Anong course mo?
Ang ano? Housekeeping.
Housekeeping. Ah, saan ka nag-aaral?
Union National High School.
Union National High School. Ah, ah sino yung shoutout natin?
Shout out pala kay Mama, kay kay Pakit, kay Flor Maganda, nakita ko ano eh, bago ko.
Sino mama?
ten thousand na.
Sino mama mo?
<laughs> Flor Magada.
Flor Magada. Yung mga classmate mo, shoutout mo rin. <laughs>
Shout out sa mga geng-geng.
Sino, sino?
Kurt Bangkaya.
Sino pa?
Jerwin Samson.
Sino pa? <laughs> Shoutout mo na. <laughs> So, ito guys, ang mga taga Rizal Nabas. Medyo nahirapan ako sa signal dito. Wala, mahirap pa signal dito?
Doon pa mga
Ah, doon pala banda. So, ikaw yung mas swerte, sir, kasi ikaw yung mas ma... naunang pumunta dito. <laughs> So, nakita mo pasabit ko saan nakalagay?
Aray ko.
Saan nakalagay? <laughs> La, la, cellphone pa nanood. <laughs> Sarap mo na.
Ay!
<laughs> Oh, ayan sir, congratulations. Ikaw ang nakakuha ng pasabit dito sa Rizal Nabas Aklan. Sino pangalan ko?
Lol! Ko.
Ala, sino pangalan ko?
Gerry Salibio.
Oh, Gerry Salibio. So, marami akong followers dito sa Rizal Nabas. So, sa mga ibang barangay dito sa Nabas Aklan, abang-abang dahil sa mga susunod na araw, baka sa barangay nyo na. So, maraming maraming salamat sa pagpunta mo dito, sir, dahil nakapalo ka sa akin. Kaya ikaw unang nakakita ng video at ikaw unang nakapunta dito. Congratulations! Anong masasabi sa sponsor natin?
Maraming maraming salamat po sa binigay nyo. Kung wala may wala kami bugas.
Awak mo't mugas.
<laughs>
Ano trabaho ng nanay mo?
Ga obra lang sa balay. Gay mo simo.
Yung tatay mo?
O tatay?
Ah, wala ka tatay. Ayan guys, deserve na deserve. Dahil kailangan niya yung bigas ngayon, wala daw silang bigas. So, congratulations. Uh, yung si nanay mo lang nagpaparal sa'yo?
Oo.
Ilan kayo magkapatid?
Dalawa.
Dalawa ito, kapatid mo? Ah, hindi. Kasama mo lang. Ilang taon na yung kapatid mo?
Dalawang taon.
Ah, dalawang taon, maliit pa. Saan yung tatay mo?
Wa may ibang ano?
Oh, ayan, iniwan. So, nasa kabilang bahay.
<laughs>
Mm-mm. So, congratulations. Ano nga ulit pangalan mo?
John Lord Magada.
John Lord Magada.
Magada.
So, congratulations, John Lord Magada. Ikaw ang unang nakakuha ng pasabit dito sa Rizal Nabas. So, sa mga followers, abang-abang. So, anong masasabi mo sa iba pa dyan na hindi pa nakakuha ng pasabit?
Manood ka mo sa ng account para dasig ka mo mabuol.
Oh, dapat makapalo, no? Para pag nagpasabit sa lugar nila, pag magbukas sila ng Facebook, makita nila at makapunta sila sa pasabit. So, thank you. Anong ulit pangalan?
<laughs> John Lord Magada.
John Lord Magada. Congratulations again. At sa'yo, ikaw, ano?
Ezekiel de Comendo.
May shoutout ka ba?
Wala. <laughs> Naiya. So, ayan guys, congratulations.
Kaya guys, chika na dito. Dito pa lang guys, sinabit.
Guys, kung pure ka na taga Antique at alam mo ba kung nasa ang lugar ito? At followers ba kita? At kung alam mo, punta ka na dito dahil may dala akong pasabit para sa'yo. Ano? Chika na dito. Magdala ka lang guys ng natirang ulam ngayong tanghalian. Dahil dito ko nilagay ang pasabit. Arat na! Oh, ayan guys, may follower na dumating. <laughs> So, napanood mo yung video, ma'am?
Sir.
Ano, napanood, napanood mo yung video?
Manok. Yes po.
Pangalan, ma'am?
Maria Charis Kana po.
Kanay kayo palagi nagko-comment?
Yes po.
So, ayan guys, ang palagi nagko-comment, ano ulam mo?
Manok.
Wow, sarap naman adobo.
Yes po.
Anak mo yan?
Yes po, sir.
Asawa mo saan?
Doon po sa kabila.
Saan ang kabila?
Nagtatrabaho. Sa kabilang bahay.
Ano, anong trabaho?
Nag-aayos ng motor.
Ah, sa, pero saan nagtatrabaho yung asawa mo?
Nag-aaral po siya.
Ah, nag-aaral ikaw?
Po. Hindi na po.
Hindi na? Pero graduate ka na?
Grade twelve lang po.
Ah, grade twelve. Anak mo na yan, dalawa?
Yes po, sir. Yes po.
Hala, mabata mo nag-asawa. Ilang taon ka na?
twenty-three.
twenty-three years old.
Yes po.
Taga saan ka?
Taga dito po. Cubay Napultan.
Mismo sa Cubay Napultan. Ito pala yung Cubay Napultan.
Yes po. Yes po, sir.
Ayan guys, ito guys yung Cubay Napultan ng Sibalom Antique. So congratulations kay Ma'am Kanha.
Thank you po, sir.
Kanha, di ba?
Thank you po. Yes po.
Kanha. So nakita mo agad yung video.
Yes po.
So ayan guys, ang napapala kapag nakapollow at nakapanood ng ating mga video, kapag makita mo kung saan ako magpapasabit, puntahan mo na dahil para sa iyo ang mga dala kong pasabit.
Thank you po.
So salamat sa ating sponsor. Ano sasabihin sa ating sponsor, ma'am?
Thank you po, sir. Si Gary.
Ah, wala, wala po yung sponsor natin. Ayaw po magpakilala.
Ay, sorry po.
<laughs> Bago na po yung sponsor natin. <laughs> Oh, hindi na magpakilala.
Ay, bago na po pala. Sorry po, sir. Hindi ko, hindi ko po nakalimutan.
So ito guys, pala palagi si ma'am nagko-comment.
<laughs> Thank you po.
So deserve na deserve dahil naka-comment siya sa ating pasabit.
<laughs>
<laughs> So kunin mo na yung ating pasabit, ma'am.
Thank you po, sir.
Ayan.
Thank you po.
So congratulations. Ano sasabihin sa mga hindi pa naka-follow at hindi pa na...
Please follow and share po uh, always po sa video ni sir. Baka kayo na po yung masusunod. Thank you po.
Ano pangalan ko?
Sir Gary po.
Ah, sala.
Kalimutan ko po yung napalido.
Mali.
Jerry po pala.
Oo, Gerry Salibio.
Jerry po pa.
So congratulations.
Sa review. Thank you po, sir. Maraming salamat po.
Ayan.
God bless po and more blessings to come and to share po, sir, sa inyo. Thank you, thank you very much.
Okay, God bless. Deserve na deserve ni ma'am dahil naka-follow at palagi nagko-comment at nanonood sa aking video.
Thank you po, sir.
So para sa iyo talaga yan.
Thank you po.
Buti ikaw unang nakapunta dito.
<laughs>
<laughs>